Tinitiis ko na lang kahit anong man yung dumating sa akin, nilalakasan ko na lang po ang loob ko. Alang-alang sa mga apo ko, andyan, saka yung mga anak ko andyan. Idol Raffy, idol na idol talaga kita. Sana mapili mo ako, mabigyan ng tulong pang uh, Noche Buena. Lagi po akong uh, taga-subaybay sa iyo. Uh, ako po si uh, Ramiro Hinojas, uh, naka-assign po sa Macapagal EDSA Extension po.
Sir, ilang taon na po kayo nagta-traffic enforcer sa Pasay?
Sa ngayon po, uh, nasa nineteen years na po ang aking uh, pagsiservisyo. Dito ko binubuhay ang pamilya ko at mga anak ko. Kita naman nila, araw-araw po ako nasa gitna ng uh, kalye na yan. Umulan at uh, umaraw, talagang ginagawa ko para lang mapasaya ko yung mga motorista.
Kamusta naman po, sir, yung buhay bilang isang traffic enforcer?
Tinitiis ko na lang kahit anong man yung dumating sa akin, nilalakasan ko na lang po ang loob ko para alang-alang sa mga apo ko, andyan, saka yung mga anak ko andyan. Basta masaya na lang po ako pag nandyan sila. Nakikita ko yung mga ano, ibang tinatawag na paghihirap, pero darating din ang araw na yan ay ma malalakpasan ko rin yan. Sinasabihan ko na lang sila ng mga anak ko, asawa ko na konting tiis na lang, ganun, sabi ko. Sabi, kasala sa buhay natin yan eh, sabi ganun. Minsan kahit na wala akong maibigay sa kanila minsan eh, kasi talagang ganun ang trabaho. Kaysa sabi ko sa mangutong-utong tayo dyan, mahirap yan eh. Sabi ko sa kanila, pipiliin ko pa kahit na wala tayong mga makain, basta huwag lang yung gawa ng masama.
Kaya po talaga kayo napili ni Senator Raffy Tulfo dahil kayo po ay nagpapasaya sa mga tao. Sino po yung nagbigay ng idea niyan sa inyo?
Tuwing December, pinapakita ko sa kanila na nahanda akong magbigay pa rin sa kanila ng kasiyahan po. Basta ang importante, maipakita mo sa kanila kung paano ka magmando at pakita mo sa kanila talagang dedikado ka talaga. Talagang gin na ginagampanan mo yan. Makikita mo namang masaya ang tao sa'yo dahil uh, yung pamamagitan ng palakpak nila, tapos yung senyas nila, at, at ang uh, the same time yung busina.
Sabi sa akin na, ano, tuloy mo lang yan. Huwag ka lang gagaya doon sa, sa iba dyan, yung mga gumagawa ng ano, yun, nung ano sa akin, ng mga nakakakita sa akin.
Sir, kay malapit ng Pasko. Ano pong plano ninyo? May pang Noche Buena na po ba kayo?
Ay, kung ano lang meron sa bahay, ma'am, yun lang po ang pinagkakasya namin. Pero, kapos kami sa budget eh. Yun ang, uh, kasi yung ibang anak ko, wala pa rin kasing trabaho yan. Kaya kami, thesis lang po kami rito.
Merry Christmas po!
Ay, salamat
Galing po kay Senator Raffy Tulfo.
Salamat po, ma'am. Salamat po, ha. Maraming salamat. Maraming salamat po sa ginawang pagtulong sa akin ni Senador Tulfo po.
Hindi namin asahan na ano, ganito pong mangyayari na nabigyan kami ng pamasko.
Tatay, naparito rin talaga kami, hindi lang para magbigay din po ng Noche Buena sa inyo. Ito po, fifty thousand.
two, three, seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Ako, uh, sir, hindi ko malaman anong, paano kayo mapapa, ano, papasalamatan. Na sobra-sobra na po yung binigay niyo sa pagtulong mo sa aming pamilya ko po. Hindi ko po kayo uli makakalimutan sa tandaan niyo po sinabi ko sa inyo. Habang buhay ko ito dadalhin, sir. Nagpapasalamat kami sa mga binigay niyo po. Ito po yung binigay mo, sir, umasa ka na gagamitin namin ito sa maayos na paraan ito po. At na maging din daw kami kahit paano mangyari.
Sobrang saya lang po kasi tinulungan po kami ngayong Pasko. Magagamit po yan ni Papa para din po sa puhunan nila Mama.
Malaking bagay po talaga to sa amin. Maraming maraming salamat, Senator Raffy Tulfo, sa inyong tulong sa amin.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Merry Christmas! Merry Christmas!